Canigao. Guys, tayo ikot tayo, ikot.
Ah.
Ta.
Sama ka, Bob.
Takop, sama.
Dibuton na to ba to?
Ikot kami dito sa Canigao, ano, gano'ng kalaki.
Dibuton.
Ay. Pero makahubog mo na oy.
Guys. Ha. Ikot tayo, ikot.
Ah.
First time namin dito sa Canigao.
Hi guys.
Kaya try namin umikot dito, gaano kalaki.
Ha?
Oh.
Oh.
Guys, marami talagang cottage pala dito.
One.
Oh.
Ano na?
You know.
Uso, uso. No, price. Ano na repair na?
Kaya.
Price. Jet ski, one hour.
Mm. Oh, five hundred.
Kulire.
two fifty.
<laughs> Malala.
Oh, guys. Mm.
One hour. O, ano?
two fifty. Oh,
two hundred per person.
One hour.
kayak na.
Ah, two hundred per person.
one fifteen minutes. one twenty, one thousand two hundred.
Mm.
Huwag na, inyo na yan.
Grabe.
Jet ski. Ikaw magmaneho sa jet ski.
Ah.
Agad.
Ano, drive mo ko na.
Ito, jet ski.
Marami palang cottage dito. Yan guys, oh. Gaano kalaki yung ano, yung isla.
Dito na lang ako sa isla na to. Pag bumagyo kaya, inaabot ko na.
Oh.
Ah, siguro ako ba. Baka man yung malaki alon.
Walang ano dito, tipak lang yan.
Yan, oh.
Mingaw mo rin diri.
Maraming tanim dito. Ibig sabihin may ano talaga dito, may
Natira.
may tubig.
Yan, nagbuto liburan likuran. Pwede pa na. Gilabog naman ito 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 gaya likuran.
Ano po siguro yan?
Ito pwede ba no?
Oh.
Uy, kulir ako dum ko. Uy.
Ano yan? Suwaki. Ay, dap dapag.
Ngadi man nagdapag.
Ayan, dapag yan.
Gilabog mo ito. Likuran ang to, likuran.
Ay, sira-sira na. Try mo kung kaya mo repairin. Kaya pa siguro na i-repair.
Ba't anong to na?
Hmm. Baka iba yung may-ari dito.
Nangangalakal sa kuwan.
No? Kasi nakabakod. Binakuran. Oh. Yes.
Bayad.
Dito, daming bakante pala dito oh. Hmm, kaso lang, iikot ka talaga. Pero dito, may shortcut dito oh.
Uy, butik parcel diri ah.
Ha?
Grabe.
Ha?
Baka dito lang binuksan.
Parcel, abot dito ah.
Grabe parcel.
Hmm. Oh. Yan.
Dito masarap at maganda magpicture.
Oh. Yeah.
Sila mga kasin kasi tatay kasi sa ibang bansa. Sa Pilipinas. Dulan pa. Saan kayo banda na picture din natin doon?
Ano yun? three sixty ko. Anak ari na po sila.
Oo.
Maganda rin dito guys oh. Maganda rin pero may mga ano sila oh.
Ganun yung
Hmm.
May mga basura.
Lalabas mo.
<laughs> Oh.
Isang kisin.
Yan oh, yung basura nila oh.
Ma,
mamaya pa nila ilalabas
Yan.
nindot to eh.
yan.
May mga basura oh. Yan.
Dito, dito tayo mamaya rito. Gaganon din.
Yun na. Layo mo.
Hindi pa nga nila nilalabas. Ano, aunahan ko. Okay lang naman.
Daming bakante pa dito oh. Pero kailangan sadyain mo talaga dito papunta.
Mamaya chinelas mo.
Sana
Saka dito, bantang sa ano, init. Di ba? Yun oh.
At dito bagos ko, no?
Ganda oh.
Isa.
Oh.
Hmm.
Ang ina niyo. Sudla ng mga umang.
Saan di pero kuan?
Yan, picture picture tayo. Yan.
Sudla ng umang.
<laughs> Wala picture. <laughs> Wala. Wala.
Basta hinod bis dira ko mapag-disco na. Sada. Sada. Sada pugos. Di man tama dan pero na na wala po timing.
Ito, may mga puno pala dito ng ano.
Sadar ng upog.
Mga puno ng niyog.
Sige ang pag mga sila kan laoy.
Ito yung ano niya oh. Yung buhangin. Yan yung buhangin nila guys oh. Ano siya yung pagkabuhangin niya eh. Parang mga pino na ano, corals. Yung mga pino na corals. Yan, kaya pala libutin namin eh.
May beer pa dyan, oh. Di na sinauli yung bote eh. Yung beer, di na sinauli yung bote, oh. Yan, oh. Yung bote at kagalon. Yan. Yan, oh. Alright, baka nanguha ka ng ano dyan, yung rabol. <laughs> Baka ng rabol. <laughs> Yan, oh. Wow, mahangin dito, oh.
Ito, pipicture ako dito.
Sige, picture ka.
Doon ka muna. Para, oo.
Oh, alis ako. Oh, yan, magpicture ka, oh. Yan. Picture daw siya, oh.
Ito na yung cellphone. Okay na yun.
Oo. Picture picture daw to. Ganda, guys. Ito yung ano, Canigao Island dito sa Matalom, Leyte. Yan. Baka gusto nyong pumunta rito, maganda. Maganda rin. Ano, may nakuha ka ng rabol?
Ang namimingwit na yan eh.
Dito banda kasi bantang to sa ano, sa malakas ng hangin. Kaya mga kahoy dito natumbak. Ilang minuto na tayo? eight minutes na, oh. Meron na. Oh, may mga tanim pala dito. Oh. Oh. Hello.
Bagol.
Hello. Yan, guys. Hmm.
Ano, ano,
Ano kung nagdala ka ng antipara? Sayang, ano, manginha sana.
ha?
Manguha ng ano, taang.
Baka may saang dyan.
Daghan.
Pere? Pwede day.
Ito pa namang mga baga-baga na, ano, diri.
Pwede siguro dito. Kasi may nagba-vlog dito na taga
Bawal na. Hindi mo na sa kwari diri.
taga Bato yata yun eh. Nanguha sila dito.
Awa
Ano dito
Saang?
di bawal day.
maka, makatilaw ko sa tujum nila.
Hindi siguro.
Bakit tujum no?
May nanguha, di ba may ano doon? Dapag. <laughs>
Kadto gwapo dapag. Ano kadagwan Cebu.
Oh, sarap dito oh. Ay. Oh, shout out pala sa mga followers ko dyan.
Dagana dagana.
Pasensya na yung hindi ko nadalaw ha. Kasi ganyan talaga, mahirap. Hectic ang oras natin guys. Kaya pasensya na pag hindi nadalaw yung iba. At least nandito pa rin tayo. Hindi tayo nag-unfollow. Oh guys. Hmm, sarap dito oh. Dito mahangin. Ganda dito oh, mahangin. Oh, ito bato oh. Mga inapakan natin oh. Ganda ng bato. Ito po yung ano guys. Ito yung Canigao Islands dito sa Matalom. Inikot lang namin buo kung gaano kalaki yung isla na to. Ah, ito yung itsura ng isla dito. Oh. Yan. Yan guys. Dito banda, ito yung ano eh, parang nakaharap banda to sa ano, sa isla ng Cebu. Yun. Dito banda. Yan oh. Dito yata yung isla ng Cebu dyan. Yan.
Cebu City. Yan, suong tayo dito. Opya! Tabi-tabi po. Opya! Tabi-tabi po. Hmm. Ito yung basura nila. Yun ang mahirap dito kasi yung mga basura nila saan saan nakasabit. Yun oh. Yung basura nila saan saan nakasabit yun oh. Yung basura. Kasi yung mga basura dito hinahakot rin. Inuuwi dito doon sa ano, sa Matalom mismo. Dapat talaga yung basura nila dinadala rin nila pauwi. Kasi mahirap dito pag pumunta ka rito, may dala kang basura, dito mo rin iiwan eh. Yung mga pinagkainan, mga buti, mga plastic. Dapat iniipon rin yun, hindi yung basta-basta na lang saan-saan iniiwan. Kasi nagmukhang ano eh, basurahan yung isla pag marumi. Guys, malapit na tayo. Halos maikot na natin yung buong isla. Nasaan na ba yung mga mga kasama ko? Nandun pa sa likod ko. Guys. Opya. Wow. Mahangin dito. Guys. Yan. Ito itsura oh. Yan. Sarap talaga sa dagat.
Dito tayo sa may lilim, kasi medyo mainit. Ganda ng buhangin, oh. Oh. <laughs> Buhangin. Te. Ibig sabihin, marami na ring pumunta rito banda. Umikot na kasi maraming basura, oh. Walang naglilinis, yun, oh. Oh, daming basura eh.
Binuha sila nga wala.
Oh, abot sila dito.
Tuwag na li, hindi sila ba hindi.
Walang ano, di nakaabot dito yung naglilinis.
Nang tayo kinan sa ani sa paligid pa no.
Oh. Yung maintenance nila doon, dapat umabot yung dapat dito. Hindi lang yung doon lang. You know, daming mga buti, oh. Buti ng alak. Oh.
Pagka, kuya ba sa ah, Rajiko.
Oh, mga buti, oh. Yan.
Ay, parang ato iya.
Sana.
Oo, duha ka.
Oh, guys, parang may nakita ako dito, ah. Ah, mamaya. Ito muna. Ay, ang ganda. Ay! <laughs> Ganda ng buhangin, oh. Pino, oh. Dito, oh. Ganda, oh. Pino rito yung buhangin, oh. <laughs> Yan, eh. Talon. Ah! <laughs>
Ang ganda na dito, guys!
Ang ganda. Wow, ito yung sinasabi ko. Meron pala dito sa Canigao. Ito guys, oh. Oh. Andito. Yun, oh.
Hindi pala naka-play. Yun pala hindi naka-play.
Hmm. Yan. Oh, picture picture kayo dito. Dito, dito, oh.
Canigao ah.
Oh, nandito pala nakalagay.
Wow.
Oh, wow.
Nice.
Dito, dito.
Wait lang.
Canigao. Yan, guys, oh. Oh, Henry, dali dito.
Okay na. Isa-isa tayo.
Dali, isa-isa.
O, kayo naman. Hindi, ako na mag-shot.
Ako muna, ako, ako mag-isa.
Doon kayo, doon kayo.
Ako muna mag-isa lang.
Oh.
Sige, sige, hindi ko muna.
Oh, si Jacob naman. Hmm.
Isa pa. Pero nakatingin ako doon pero wala namang ano dagat.
Lo. Hmm. Walang, walang tinitingnan. <laughs>
<laughs>
Yan, galing. Oh. O, kayong tatlo doon, dali.
Tara, tayo tatlo.
Hmm. Tara, dali, dali, dali.
Hindi ako na mag, ako na mag ano.
Balik na pa.
Oh, guys. Yan.
Muna na kanina.
Ay. Kusog ka na lang dito. Tayo na lang.
Hindi ka.
Ano ba yung video? Saan yung video dito?
Picture lang.
Ha? Di makita ah.
Pindutin mo lang.
Ha?
Pindutin.
Pindutin ko lang. One more. Uy, nag-loading man. Ayan, tingnan mo, tama ba yan?
Video yun.
Ah, video yun. Kaya pala nag-loading. Ba't may crack na tong cellphone mo?
Ano lang yun, bagat lang.
Ha? Two. Three. Okay na. Oh. Go, go, go. Di nila natuntun yan. Tayo lang.
Ha, ha, ha,
<laughs> Mamaya sabihin natin sa kanila.
ha,
Yan. Sabihin natin sa kanila yan mamaya. Oh guys, dito naman kami.
yeah!
Ikot.
Yung yung mga ano.
Ikot. <laughs> Meron pala doon. Oh.
Baho, nainalibang dire.
Ay, C R. Hindi naman C R.
Grabe,
Oh.
Grabe, hirap hirap buko.
ibalik-balik ko C R. C R ko dahil C R.
Paikot kasi ito eh. Ibig sabihin, malayo na to doon.
Problema. Aw, pabor mo.
Hmm.
Wala pa tao.
Oh, tingnan mo yung mga basura nila oh. Dito lang.
Kami lang, kami lang nakapicture doon. <laughs> Papuntahin sila dyan, kuya, mamaya.
Hello. Yan, nagsaing sila oh. Hello po. <laughs> Hello. <laughs> Yan.
Lagi ni
Oh guys. <laughs>
gagawin
Saan ba sa atin dyan?
ano mga one year na.
Mga nature, sabay ano, konting ano.
Hindi naabutan. Kasi ba baka na ano yan. <laughs> Kala to. Dumadaan kasi si Jacob eh.
Enrich yun.
Kaya pala natin mag-ikot oh. twenty minutes na tayo rito eh.
Isang oras yan.
Ano? twenty minutes.
Hindi, na, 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 siguro.
Pero kalahati na siguro tayo.
Ah, sobra na siguro.
Ano? Lampas na tayo ng kalahati.
Na, mga naruto.
Oh, may misa pa dyan, oh.
Para ko ba daw sa bag?
May lamisa. Ay, tao dyan. Iniwanan lang.
G. Tuwing gabi.
Oo, tag na uli.
Um, ang taba ni Olive dito.
Sana, sana.
Muram dyan.
<laughs>
Mura bitaw. Ay tawid na. Ganda doon. Ano tayo sa
Oh, may, may misa sila dyan, oh. May lamisa, oh.
Kamisa oh ay. Kamisa.
Ayaw daw nila maligo dyan, daming ano, bato-bato.
Iniwanan lang dyan. Hmm? Parang shortcut na yun dyan, no? Oh, yung may bangka na, oh.
Malapit na ata tayo.
Oh.
Kaning mga taga-Atpaw diri siguro. Pagputol.
Yung kapit na lang. Kaya.
Oh guys, halos maikot na namin yung buong isla.
Ano?
Hello! <laughs>
Say hi!
Say hi!
Hi to my vlog. Hi to my vlog.
<laughs> Hello! Hello! Dito na kami.
Ah, yung siguro yung ano. Tulugan.
Ah, ay, nahuli.
Saan ba yung masin? Doon, oh.
Dami ko dito.
May mga ano rin dito, cottage.
May laman pang rito so. <laughs>
Oo, wala na eh. Ibig sabihin, tinawag na sila kanina. Oo, para sumakay, kaya di na naubos. Yun, oh, may tulugan eh.
Hindi na ko kuan Tiga ay.
Diyan lang, Rich.
Kahit dyan lang kapatid.
Iba-iba yung ano nito may-ari.
Dalawa.
Iba yung may-ari.
Tapos na kagabi. Tulugan. Tulog, tulog.
Yan, Rich na eh.
<laughs>
Ganun, ganun.
Bilaan mo.
Ayun na, may mga taihan pa doon.
Oo.
Eh. Doon, dapat pala may taihan eh. Siguro yun doon kanina, taing-tain na yun.
Uy, hindi.
Kaya di na pumunta dyan. <laughs> No?
Hindi, di lang na ano yung ano nila, C R.
Ano yung ano, mga seafood.
Yun guys. Hindi lang na ano nila yung C R, yung maintenance.
Ayun,
Ano? Ano?
Stiga eh.
Oo.
Outfit check.
Tapos na agad.
Ito pala si Jacob, oh.
Dapat na ano yung ano nila, yung C R. Tingnan mo, sira-sira na oh.
Bahay na nga kayo.
Dito na kami, malapit na. Ilang minuto na, twenty-four minutes.
Ah, twenty-four minutes na. Hmm.
Dali ah. Kadri, nag-vlog naman kami sa kadri squad to no.
Hello. Oh.
Ah, okay. Mga mga thirty minutes rag kuan, limit limit.
Mula doon. twenty-four minutes.
Pag may nakita kang gumagalaw dyan.
Abot naman sa kuan. Ano man ha? Mga twenty-seven minutes ang
Baka makita yung nasa loob ng tent. <laughs> Hello. Hi. <laughs> Todo na to daw.
todo na to.
<laughs> Shout out raw, shout out. <laughs>
Da pa ba?
Yun oh, idol mo. Oh. <laughs> Ikaw raw. <laughs>
Tinawag tinawag ako.
Ligaw ng landas. Ay, oo, tanga.
Ito na kami oh. Maabot na ng twenty-five minutes. Hello.
Go, hello!
Hello. Hello. <laughs> Shout out.
Huwag kang mahiya eh. Awa na, ay, amot na.
Yun na.
thirty minutes.
thirty minutes. Hello. twenty-six minutes. Ikot buo.
Wa, ligo.